Thank you guys for coming back to my channel at nasa Kodawari kami ngayon at hindi ko naman mawari, kakain ako ng libre ng aking anak ngayon. Maliit lang po yung entrance ng resto pero dito po sa loob eh may mga tables pa.
Wow!
Pa-L po ang shape niya at ang ganda po ng parking namin, nasa harap po kami mismo. At eto namang menu ang ating uuriratin. Magre-review muna tayo ng swak sa budget. Actually guys, hindi po siya kamahalan at V A T inclusive na po ang nakasulat na presyo. Hindi na po kayo mapapahiya kung may date kayo. At habang naghihintay ng order, sipat-sipatin muna natin ang paligid. Ang cute po ng space at ang ganda ng kanyang color scheme. At ang lola nyo, walang-wala. Wala pong datong, makikilamon lang po ako dito. At bago po tayo magkalimutan, huwag pong kalimutan mag-click ng like and subscribe button para updated po kayo sa mga uploads ko. At heto guys, may in-order na po sila pampagana. Meron po siyang balat ng lumpiang pinirito at may sausawan po siyang parang tuna.
Sarap kumain ng libre.
Umorder din po sila ng iced tea pero ako, tubig lang.
Anong pangalan niyan?
Chikarage.
Kuya, pwede ba yung Apat.
Chikarage. Chikarage daw yan.
Thank you.
At heto na guys, dumating na ang mga orders namin. Apat po ang in-order namin at iba-iba. Pero guys, meron na po yung rice sa silong niya. Kaya po namin iniba-iba para naman pumatikman namin lahat, para naman syempre nakatikim at nakarami.
Chashu don.
At syempre, gawin ng ritual bago lumafang, mag-picture muna ang mga person. Syempre, finicturan din po ang aming pagkain.
May salmon, salmon ewan, mental don daw. May sayad na salmon. Sarap nito, grabe. Order kayo.
At eto guys, hinalo na ang itlog ng gyudon. At eto naman po ang ating titikman. May gulay-gulay pa po siya. At eto naman guys, kitang-kita naman sa pagmumukha kong sarap na sarap ako. At eto naman guys, isa ang titikman natin. May mga mushroom, mushroom siya at ang tawag po sa kanya ay shroom don. Heto na guys, lalafang na naman tayo at titikman natin. At eto guys, may pa-chopstick, chopstick pa ang lola nyo para naman ma-feel ko ang sarap ng pagkain dito. Sarap po niya, promise! At eto, umorder din po kami ng palamig. Masarap po siya, may ice cream siya at saka may mga crispy, crispy chocolate at brownies po siya sa loob. Isa lang po in-order namin at naghati-hati na kami dahil takot po kaming madiabetic. At eto guys, nakalafag na ang aming mga kutsarita. At eto na po ang aming baso, wala na pong laman.
At heto na, humuhugot na ang ating manager of the day dahil first salary po niya ito at pakain niya sa amin.
Ba't di ka pa kumakain ng kanin? Kumakain ng kanin. Di ba sabi? Huwag mo videoan yung card ko. Di ba? Tapos sasabihan tayo, ingat ka sa internet, huwag basta-basta post. Ito, nagbi-video ng credit card ng tao.
Ngayon, high quality H D four twenty.
Mami, gusto ko may pakita ng buo.
At ayan, nasermonan tuloy ang lola nyo. Happy-happy ang lola nyo at pinalafang ako ng anak ko. At ayan, ang ganda ng ceiling, high ceiling.
Ganda, no? Busog na busog ang lola nyo. At eto, lalabas na. Thank you guys for joining us. Punta na dito. Kain na sa... Ano nga pangalan ng restaurant nyo? Hindi ko mabasa. Kodawari. Kodawari. Yan. Pinakain kami ng anak ko. First salary niya. Thank you guys. Hanggang sa susunod na blowout ng anak ko. Bye!
Na, iniwan na ako ng mga anak ko.
Iwan ka na na.